Hello guys, kain po tayo. So yung pinagsaluhan po namin ng kasama ko guys ay tira na po yan sa mga kabisita ng amo kong babae kasi nga namatay yung kapatid ng amo kong lalaki. So may kainan na tatlong araw dito. Yun yung tradisyon sa Saudi Arabia. Pag may namatay sa kanila, ilibing agad tapos may kainan sa bahay ng tatlong araw. So yan guys, bawal po bawal po yung masilan na tao dito or bawal po masilan ang katulong dito kasi nga wala kayong magagawa, wala kayong choice kundi kumakain kayo kung anong tira ng amo ninyo. So ayan guys, uh, kain po tayo guys. Blessed po kami kasi nga may kinakain po kami araw-araw kahit paano. Hindi naman siya marumi guys, as long as may makain kami, okay lang po yun kahit tira lang po guys. So ayan guys, kain tayo. Kahit gutom na gutom na kami niyan guys kasi alas dose na ng gabi niyan. So yung tradition nila guys is laham. Yung uh, karof, ano bang tawag sa karof sa ano, karnero guys. Basta may patay guys, karnero yung kinakain nila. Walang manok dito guys, kundi karnero lang yung hinanda nila tatlong araw. So yan po guys.